Muli sa panibagong edisyon ng ating Vlog Gospel. At ngayon ay nasa ikatlong bahagi tayo ng paksang Ang Halaga ng Buhay ng Tao, na mayroong subtitle na Ang Pagpapahalaga sa Buhay ng Iyong Kapwa. Nakita natin na napakahalaga ng buhay at dapat natin itong mahalin at dapat natin pahalagahan at malulugod ang Diyos na maibigay nito. Marahil sa isang halimbawa, tayo man sa ating mga buhay ngayon, kapag may tinanggap o mayroon tayong ibinigay na isang mahalagang bagay, at ito ay pinahalagahan ng ating kapwa, tiyak na magagalak tayo sa kanyang ginagawa. Paano na ba natin pinahalagahan ang buhay ng ating kapwa? Matatandaan natin na isa ito sa dakilang utos na sinabi ng ating Panginoong Hesus. Natala ito sa Aklat ng Mateo chapter 22 verse 39. Ang sabi niya, ito naman ang pangalawa nung siya ay tanungin kung ano ang pinakamahalagang utos. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Dito makikita natin ang rasyonal ng utos na ito. Una, ang ating kapwa ay nilikha din ng Diyos, kaya't mahalaga rin ito sa Kanya. Na kung pinahalagahan mo ang iyong sarili na nilikha ng Diyos, dapat mo ring pahalagahan ang iyong kapwa. Ikalawa, kapahayagan ito ng ating pagiging anak ng Diyos. Natala ito sa unang Juan chapter 3 verse 10b. Ang sino mang hindi gumagawa ng ayon sa kanyang kalooban o sa kalooban ng Diyos at hindi umiibig sa kanyang kapatid o sa kanyang kapwa ay hindi anak ng Diyos. Maliwanag na ang isang taong hindi umiibig o nagpapakita ng malasakit o pagpapahalaga sa buhay ng kanyang kapatid, isa itong palatandaan na maaaring hindi siya anak ng Diyos, sapagkat ipinapakita na ito ay magiging likas sa kanya. Sino bang kapatid ang hindi magmamahal sa kanyang kapatid kung sila ay mayroong tunay na relasyon? Kaya ang pagmamahal at pagpapahalaga sa buhay ng ating kapwa ay kapahayagan ng ating pagiging anak ng Diyos. Ikatlo, kapahayagan ito ng ating pag-ibig sa Diyos at ang paraan kung paano ito maipakita. Sa aklat ng unang Juan chapter 3 verse 17, ganito po ang sinasabi: kapag nakita ang isang kapatid o ang iyong kapwa na nangangailangan at pinagkaitan niya ito ng tulong, masasabi ba niyang umiibig sa Diyos? Sa verse 18, mga anak, huwag kayong magmahal sa pamamagitan ng salita lamang, kung hindi, patunayan natin ito sa pamamagitan ng gawa. Maliwanag sa mga talatang ito na Kung tayo ay nagmamahal sa ating Diyos, maipapakita natin ito sa pagmamahal at pagpapahalaga sa buhay ng ating kapwa, na ito ang isinasaad ng ikalawang utos na ibinigay sa atin o sinabi ng ating Panginoong Hesus. At hindi lang basta ito sinasabi at nagmumula sa ating mga labi, kundi ito ay pinapatunayan ng ating mga gawa, ng ating pagmamalasakit, ng ating pagtulong, ng ating pagpapahalaga sa buhay ng ating mga kapwa, ng ating mga kapatid. Sa ating pagtatapos, sa ating konklusyon, ang pag-ibig at pagpapahalaga natin sa buhay ng ating kapwa ay kapahayagan ng ating pag-ibig sa Diyos. At ito ay labis niyang kinalulugdan sapagkat ito ang kanyang kalooban. Ang tanong, naipapakita mo ba ang iyong pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa iyong kapwa? Muli, ang inyong vlogger, be safe, be connected. Let's magnify the Lord. Shalom.